Ilang miyembro ng kooperatiba sa Northern Mindanao abot-abot ang pasalamat dahil sa natanggap na biyaya mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Panoorin natin ang kanyang kwento sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Inaingon ko na lagi nga abi nako ang barangay Tagpaco mo'y pinakapobre sa tanang barangay sa tibuok. Pero pag-abot karon, Ma'am Rita, sa pag-audit sa thirty-eight twenty-four, ako nakita ko mao nang bless kaayo ang Tagpaco.
Sa Northern Mindanao, isa sa mga pinagpala na nakatanggap ng tulong galing kay P B B M sa pamamagitan ng Department of Agrarian Reform ay si Nena Obedencio ng Tagpaco Free Farmers Multipurpose Cooperative ng Tagpaco, Gingoog City.
Eh, nagpasalamat ako sa Tagpaco M P C sa dako kaayong tabang sa D A R na kini niya akong gigabtan. Dako kaayo. Maka sunod ko kay wala ko'y bana. Ni kani ra gyud akong gisaligan. Kung wala ni, wala gyud ko. Kani, kani, dako kaayong pasalamat ko sa D A R. Kani dako kaayo kong pasalamat tani. Uban sa akong mga bata na akong manatan.